Kris Aquino, muling naging usap-usapan. Kumakalat ngayon ang balitang ikakasal na raw ang Queen of All Media sa kanyang rumored boyfriend na si Doctor Michael Padlan, isang doktor mula sa Makati Medical Center. Pero totoo nga ba ang mga balitang ito? Nagsalita na ang mismong Kris Aquino tungkol dito. Kaya tutok lang sa ating mga legit na impormasyon. Isang Facebook page ang nagsimula magpakalat ng chika na may planong magpakasal si Kris at Doctor Michael ngayong buwan. Ayon sa news na ito, gaganapin daw ang intimate garden wedding sa isang kilalang events place sa Makati City. Pero bago tayo maniwala, tandaan, hindi lahat ng nasa social media ay totoo. Si Kuya Dindo Balares, dating entertainment editor at matalik na kaibigan ni Kris, ang unang naglabas ng pahayag laban sa naturang balita. Sa kanya post sa social media, binigyang linaw niya ang issue na ikakasal daw si Kris. Sinabi niya, at sinisiguro ko sa inyo, fake news ito. Nagbahagi si Kuya Dindo ng screenshots ng kanilang pag-uusap ni Kris. Sa kanilang palitan ng mensahe, mariin itong pinabulaanan ni Kris at tila nagtataka kung saan nanggaling ang balitang ito. Pati na rin ang detalye ng venue na outdoor at puno ng halaman ay kinuwestiyon ni Kris. Sinabi niya, Kuya Dindo, paano ako pipili ng garden wedding kung ang damuhan ay isa sa mga trigger ng aking allergic rhinitis at asthma? Hindi ba't alam naman ng lahat na sensitive ako sa mga ganitong bagay? Dagdag pa ni Kris, hindi lang siya ang may kondisyon, kundi pati na rin ang kanyang anak na si Bimby. Pareho silang may asthma, kaya imposibleng magpa-garden wedding ang Queen of All Media. Nagbahagi rin ng karagdagang impormasyon si Kris tungkol sa kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, siya ay kasalukuyang may chronic spontaneous urticaria, isang kondisyon na nagpapasensitibo sa kanya sa araw at sa mga halaman. Kaya naman, mas lalong imposible ang pagkakaroon ng outdoor wedding. Kris, being the candid and honest person we all know, emphasized na kung may balita man na totoo tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, hindi ito manggagaling sa mga nagkakalat ng fake news. Tanging sina Kuya Dindo at Ogie Diaz lamang ang dapat paniwalaan pagdating sa mga blind items o anunsyo tungkol sa kanya. At para sa mga nagtatanong kung totoo ba ang pagkakakilanlan ni Doctor Michael Padlan bilang kanyang boyfriend, nananatiling tahimik pa rin si Kris tungkol sa identity ng kanyang kasintahan. Bagamat marami ang nagsasabi na siya ang rumored doctor na karelasyon ni Kris, wala pang kumpirmasyon mula mismo sa kanila.
Sa kabila ng mga fake news na kumakalat, nananatiling kalmado at matapat si Kris sa kanyang mga tagahanga. Huwag basta-basta maniniwala sa mga haka-haka at chismis na walang basihan, lalo na sa social media. Dapat lagi tayong maging mapanuri at mag-check ng mga sources ng balita bago ito paniwalaan. Sa mga balitang tunay at eksklusibo lamang, tutok lang dito sa ating channel at alamin ang mga latest updates sa buhay ng ating mga paboritong showbiz personalities tulad ni Kris Aquino. Kaya't halika na mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Huwag niyo din kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga latest showbiz news uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz.